Hello guys, magandang umaga po sa ating lahat. Nandito po kami ngayon sa ano, bilihan ng Vinay Contractor Trading po yung ano, pangalan ng shop. Ayan, at bumibili po tayo ng ano,
grass cutter.
Grass cutter. Grass cutter pala. Ayan. Bali yan po yung idodonate natin ngayon sa San Clemente po. Ayan, ipapamigay po natin po sa mga katutubong Aeta. Ayan. So tingnan natin to, guys.
Di gumubang. Di daga na. Di ba ba?
Iba
Pagbili ng grass cutter para sa mga Aeta.
Para sa mga katutubong Aeta.
Katutubong Aeta.
Ano po yung masasabi niyo para sa
Maging ano lang sila, matyaga sa buhay.
Para po sa ikabubuhay po nila.
Oo, malaking pasalamat sa mga tumutulong. Na kahit nasa malayong lugar eh, nararating pa rin.
Ano yung pangalan niyo?
Joby.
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 Nandito po kami sa ano, sa tindahan po ni Ate Joby.
Kawit Enterprises.
At dito nga po kami nabili ng ano, ng Ah, grass cutter po pala.
Grass cutter.
Ayan, na idodonate po natin sa mga katutubong Aeta para sa kabuhayan po nila at para na rin po sa pag-aaral ng mga bata. Kasi po nagkukulang po sila ng financial, kailangan po nilang mabuhay. Kaya nag-donate po tayo ng grass cutter para po panlinis nila sa bukid at makapagtanim po sila ng maayos para sa kanilang kinabukasan. Maraming maraming salamat po. Ayun po yung kasama natin na huli na.
Huli na.
Tayo natin. Kawawa naman. Bali dito tayo, may bahay pa rito sa baba.
Hindi na natin kaya. Hindi natin siya sa...
Tay, anong masasabi mo na ano? Kahit papaano eh, meron tayong...
Oo. Salamat doon sa mga ni-request ko sa inyo, sir, dahil ito ay hindi lang naman para sa akin, kung hindi para sa lahat ng nangangailangan na katulad ko mahirap, sir.
Ayun po. Inaasahan po namin yan, Tay, na
Yung na yung pinag-uusapan
kung ano man po yung naibigay namin, sana po sama-sama po kayo o kaya mag-share-share po kayo sa ano.
Sama-sama pa rin
Opo, no? Iwasan po natin yung may Opo.
Mga aberyang kuwan. Ay, Ay, hindi. Ano nga lang, ano.
Aakyat na po kami sa ano, sa paanan ng bundok. May mga project din ako dyan, Tay, no? Sa Dueg. Mag-construct ka. Baka dyan kami matutulog ng isang gabi.
Kailan yun, sir?
Baka
Kailan kayo mag-overnight?
Hindi ko alam, sir, kung kailan po eh.
Baka kailangan nyo masama kayo doon sa taas.
Okay lang naman po, pwede naman.
Oo, available naman ako dito na. Ano, wala naman.
Ayan guys, ngayon aakyat tayo.
Sa mismong resettlement, sir, o sa resettlement ka mismo mag-overnight?
Opo, doon po mismo sa may view deck po.
Sa view deck.
Opo, yung ginagawa pong view deck sa taas.
Kailan kayo umakyat ng Dueg?
Nung ano po, sinama kami nung boss namin na ano, sa Sabado, nung Sabado lang po, pag na ano dun. So maglalakad pa tayo ng malayo dito sa paanan ng bundok.
Mga 5 oras pa.
Oo. <laughs> At grabe yung taas ng ano, no? Ng daanan natin. Pero kung maayos to, Tay, itong kalsada, no? Pag na... Ayan, paakyat po tayo, no? Mamaya-maya lang po, makikita na po natin yung ano, Mount Damas, yung bundok.
I-open namin sa kuwan ito, Matapos na pista lang.
matatanaw na.
Papa-open namin kay Mayor yung Mount Damas. Sarado kasi.
Ay, kahit isang araw lang, ganun.
Hindi, papa-open na namin yan para diretso ulit yung mga turista kasi nasuspindi dahil nakakulos.
Ayan, no?
Matapos ang pista, i-open namin yan. Kasi yun ay isang pinagkakakitaan.
Brother, kaya pa?
Kaya pa, mga 6 na oras na lakaran pa.
<laughs> Ito po, kasama natin si ano, si Brother John. Opo.
Sa linggo sana, kung gusto mong bumalik tayo ng Kalaw.
Sa linggo po.
Linggo.
Titignan po namin yung schedule tayo.
Para makita mo yung community nila rin doon.
Ito guys, grabe. Ang taas oh. Ganda mag-hiking dito. Papawis.
<laughs> Ay, talaga dito.
Pero wala to sa inakyat natin, ano, brother? Talagang tirik na tirik.
Saan, sa Duig? Ay, oo. Kung umaakyat lang kayo dito, simple lang.
Oh.
Sa Duig, talagang Doon naman.
taas. Opo.
Doon mismo sa ano, sa resettlement, kampo ng mga sundalo.
Resettlement.
Na army.
Oo.
Sa baba ng
May eskwelahan niya.
Ay, sa eskwela, eskwela bago.
Eskwela ng elementary.
Sumimplang kanina yung binata ko eh.
Binata niyo po?
Muntik na disgrasya kanina.
Ano, disgrasya? Saan?
Motor.
Saan po?
Kanina, pababa.
Dito?
Ay, okay. Gusto mong magpakamatay, sabi ko.
Sana sa susunod makikita natin kung paano yung mga pagtanim nila. Grabe. Malinis yung tubig.
Yan, kung pangligo, pwede, malamig yan.
So, malapit na tayo guys sa bahay ni Brother Jun. Ayan. Kasi tayo babalik din kami sa mga iba pang lugar eh. Kung sakali kung makapag-ano kami ngayon dito, babalik na naman kami sa ibang lugar. Capas.
Ay, Capas.
Oo.
Medyo okay-okay na dito.
Pag okay na po dito, punta na naman kami sa ibang lugar. Pero hindi naman po isang lugar lang po yung pangarap nating maabutan.
Hanggang sa ako, maabot na natin mga gala.
Oo.
Karating na tayo. Hello po. Ah, nag-uulam po.
Yung tagak, tagak ba yun? Ipuraw?
Kanaway.
Kanaway.
Ano, Ate Rachel?
Iwan na lang natin muna dito sa bahay yan at diretso tayo kay Madam Rachel.
Punta tayo. Oh, sige po.
Kasama natin si Madam Rachel pupunta.
Oh, sige po.
Kaya di ko rin, kutnulay, pala di lagi tao. Pagnawa, di ako taran, makining. Hindi pa masama, sir, na makiusap lang ako kung maawa kayo sa akin na paghanap ninyo ako ng pag-ilaw namin yung ano, kahit na solar lang.
Opo.
Sa wala kaming kuryente.
Opo.
Ang ginagawa ko kung pag kumain kami, mag-aapoy lang.
Opo.
Salamat kung paghanap mo ako
Sa iwan na lang natin ito sa bahay mo.
Opo.
Tapos punta tayo kay Madam Rachel.
ng ano.
Punta na tayo kay Tito.
Opo.
Hindi mo natin mamaya kung paano gamitin.
Parang kumakain kanina yung aso.
Ano, gumagamit na ako ng ganito. Meron.
Yun po yung kahilingan mo, Nay.
Oo. Wala na akong ibang kailangan. Yan na lang ang kahit
Wala pa sila.
Eh, kumusta po ang buhay natin?
Wala pa sila kasi, sir, ng kuryente. Kami meron.
Matagal na wala kami ano.
Opo. Hello! Ayun si Pun.
Inuubo na pa dito.
Sayang, nakalimutan ko yung mga damit doon. Ang dami.
Ano sana, sir, eh. Hindi pa ako kasi nakakababa ng bayan eh. Magbenta ako sa linggo eh. Inuubo, wala pa.
Kung awa ninyo sa akin, habang hanggang malayo-layo pa yung Pasko, may ilaw na ako ng solar. Ay, kawawa naman.
<laughs> Yan naman picturean nito.
Sana.
Kayo lang po yung walang ilaw.
Oo, kami lang, walang ilaw talaga.
Ano yung ulam natin, ay?
Wala, kanin.
Ayan lang po. Oh, may kanin tayo.
Ito lang kanin. Kung kumain, kaso lang hindi masarap ang ulam.
Di pa mainit.
May kanin yata, sir, eh.
Pero walang ulam.
Oh, sarap.
Yung ulam na yung sa akin lang, ayaw kong ganyan.
Opo.
Wala kita buto, may
Kanaway.
Di ka taba, do,
Bali, si ate po, asawa niyo?
Oh,
Ah, siya po yung misis niyo.
Yun ay pinakita ko sa Daddy.
Hey guys, welcome back to my channel. Ayan. Andito po tayo ngayon sa Sitio Pukis. At kasama po natin si Brother Jun. Ayan. At mayroon po tayong dalang, ano to, grass cutter na donate po natin para sa kanila, para sa panananim, katulungan nila sa kanilang kabuhayan. Ayan, guys. Ngayon po, i-award na po natin kay Brother John yung grass cutter. Opo. Ayan.
Kuya Jun, ito yung ano, yung grass cutter. Para po sa inyo, no? Sa mga kahilingan po ninyo.
Para makatulong talaga dito sa community.
Para sa makatulong po sa community ninyo.
Hindi ko naman hiling.
At sa pagsasaka.
Alam mo naman kasi, sir, yung hindi ko hiniling sa'yo na para sa akin lang, kundi hiniling ko yan para sa makatulong tayo sa mga kwan. Yung tulong mo sa amin, tulong sa lahat na yun, sir.
Opo, opo. Anong masasabi mo, Brother Jun, na nakatanggap po tayo ng
Salamat naman sa'yo, Salamat naman sa iyo, sir, at natugunan mo yan na hiniling ko sa iyo para hindi naman, hindi lang kasi humiling ako sa iyo na para sa akin lang na individual, hindi. Kundi humiling naman ako sa iyo, sir, para sa lahat dito ay makikinabang, matutulungan ng grass.
Maraming maraming salamat po, Tatay Jun, sa mga nasabi nyo. Yun din po yung gusto namin mangyari.
Narinig ko rin
Hindi lang po yung isa, kundi buong community po na katutubo po yung maaari nating matulungan.
Kung hanggat pwede
Maraming maraming salamat po, Sir Jun, sa ano,
Kasi maganda yan kasi, sir. Malay mo sa balang araw, nandyan pa yan.
Opo. Magamat po, Brother Jun, na hindi naman po ito ay bagay lang. Hindi naman po natin akalain na masisira o sana wag naman po
Sana wag naman, sir.
Oo. Sana po ay maging alagaan niyo po yung kuwan na to. Ano po, ito po ay kusang loob namin na ibinibigay sa inyo. Galing po yan sa puso namin. Opo, para makatulong po sa inyo. Ayan, Tatay Jun, hawakan muna yung ano mo, para sa community po na Opo, ayan.
Ganyan na lang, sir. Maraming salamat po kay Brother Felix na nagbigay ng grass cutter.